Okay guys, may bibigay ako sa cousin ko na ano, panregalo sa Christmas. Um, hindi ko ano, hindi ko muna ibibigay kasi wala pa naman ako dun kasi malayo, malayo yung bahay nila sa amin. Sa Bulacan sila. Kaya ay unbox ko muna sa inyo. Papakita ko muna. Yan siya. And kuha muna tayo pabango. Buksan natin. And hulaan niyo muna kung ano to. Ito. Ayan. Hindi ko man ipapakita sa inyo, mamaya na lang. Ayan, yan. Ayan. Ito pa, wait lang. Ito pa. Cherry on top, cherry on top. Ito pa guys. Ibibigay ko din sa kanya to. Kakagawa, actually guys, kakagawa ko lang kanina nito. Kwintas-kwintasan. Ibibigay ko sa kanya to. Hindi, hindi ko nga alam kung anong size ng ulo niya. Kaya ito na lang naisip ko. Size ng ulo ko na lang yung ginawa ko. Kunin natin dito at saka kunin natin itong bracelet. Ayan. May nakalagay siyang thank you. Ipapakita ko na sa inyo ang mga nakatalikod na photocard kanina. Let's go na. Ito yung Bini muna. Ay, hindi. Yung Sanrio muna. Kasi yan yung unang pinakita. Yan. Hulaan nyo kung ano to. Tada! Lahat sila. Ay, may kulang pala. May kulang sa kanila, no? Ayan, ayan niya. Ayan siya. Ang cute. Yung iba naman, yung cherry on top naman, yung Bini naman. Alam nyo ba yun, guys? Bini. Ayan. In one, bilang kayo. Ito muna. Ito muna. Hulaan nyo kung sino to. In one, two, three, go! Lahat ulit sila. Actually, guys, lahat sila yung nakalagay dito. Ayan. Hmm. Salamin-salamin ba to? Oo, salamin-salamin. Tingnan natin dito. And, ito naman next. Anong ano to? Ako muna titingin. Ah, anong concert to? Okay, in one, two, three, go. Ayan, hindi ko alam kung anong concert to eh. Ang huling chacha ata, ang huling chacha. Ayan, ayan niya siya. Ang dami, ang daming ano si yellow. Okay, ito naman. Hulaan niyo kung anong concert to. Ako muna titingin.
Hmm. In one, two, three, go! Ang huling cha-cha ulit yung hula ko dito. Ang huling cha-cha. Yan. Yan. Papakita ko na in sa inyo lahat. He, thank you for watching. Pa- sasabihin ko muna sa inyo kung anong pangalan niya. Her, her name is Ate Tintin. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Subscribe.